Sa paningin ng marami, ang Korea ngayon ay tahanan ng K-pop, K-drama at makabagong teknolohiya. Ngunit bago pa man sumikat ang BTS o lumaganap ang Hallyu Wave, may isang panahon ng mahigpit na disiplina, matinding hierarkiya at kakaibang kagandahan. Ang Joseon Dynasty period. Pero paano nga ba ang buhay ng mga tao nung panahon ng Joseon? Yan ang pagkukwentuhan natin sa bidyong ito. Kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share na rin ang bidyong ito bilang suporta. Ang Joseon Dynasty ay ang pinakamahabang nagharing dinastiya sa kasaysayan ng Korea na tumagal ng mahigit 500 taon mula 1392 hanggang 1897. Ito ang panahon ng tradisyonal na Korea bago ang modernisasyon at pananakop ng mga banyaga. Ito rin ang panahon na nabuhay ang mga kilalang personalidad tulad nila Admiral Yi Sun-sin, Jang Geum ng Jewel in the Palace at marami pang iba. Itinatag ito ni Yi Song-gye na kalaunan ay tinawag na Haring Taejo matapos niyang pabagsakin ang Goryeo Dynasty. Ang pangalang Joseon ay nangangahulugang umagang payapa o bagong umaga. Ngunit sa likod ng kapayapaang ito, nanatiling mahigpit at konserbatibo ang lipunan. Ang Confucianism ang naging batayan ng batas, edukasyon at moralidad ng sinaunang Korea. Hindi ito relihiyon ha, kundi isang paraan ng pamumuhay. Dito, ang pinakamahalaga ay paggalang sa magulang, sa pinuno at sa kaayusan ng lipunan. Bawat kilos ay may tamang paraan. Bawat salita ay dapat ayon sa ranggo. Sa ilalim ng Joseon Dynasty, malinaw at mahigpit ang estruktura ng lipunan. Ito ay lipunang hinubog ng Neo-Confucianism, isang pilosopiyang galing sa China na nagtuturo ng kaayusan, respeto at moralidad. Ayon sa historiador na si Martina Duckler sa kanyang aklat na The Confucian Transformation of Korea, ang buong lipunan ng Joseon ay itinayo sa ideya na bawat tao ay may tungkulin at lugar sa kaayusan ng bansa. Sa mahigpit na hierarkiyang panlipunan ng Joseon, ganito ang pagkakasunod-sunod. Ang pinakamataas na antas ay ang Yangban, ang uring maharlika. Sila ang bumubuo sa mga opisyal ng gobyerno, iskolar at mataas na kawani na pumasa sa Gwanggo o pagsusulit pang serbisyo sibil. Para sa kanila, ang karangalan at edukasyon ay higit pa sa yaman. Karamihan sa kanila ay nag-aral ng mga klasikong akda ni Confucius at namumuhay ayon sa mga prinsipyo ng kababaang loob, moralidad at tungkulin. Ang mga yangban ay nakatira sa malalaking hanok, mga bahay na gawa sa kahoy at bato, may maluwag na bakuran at madalas may sariling hardin. Ayon kay James Palais sa aklat na Confucian Statecraft and Korean Institutions, ang mga yangban ay hindi lamang mga lider pampulitika, kundi mga modelo ng moralidad. Sila ang inaasahang maging halimbawa ng mabuting asal para sa lipunan.
Kasunod ng Yangban ay ang Chungin, na literal na nangangahulugang middle people. Sila ang mga propesyonal, doktor, guro, tagasalin, tagasukat ng lupa at tagasulat ng dokumento. Hindi sila kasing taas ng Yangban, ngunit may kaalaman at mahalagang papel sa pagpapatakbo ng pamahalaan. Ayon sa mga tala sa Sources of Korean Tradition ni Peter H. Lee, ang Chungin ay tinuturing na gulugod ng burokrasya dahil sila ang nagpapatakbo sa mga teknikal at administratibong aspeto ng gobyerno. Sa ibaba ng lipunan ay ang mga Sangmin, ang karaniwang mamamayan. Sila ang bumubuhay sa ekonomiya ng kaharian, mga magsasaka, mangangalakal at mangingisda. Ang mga magsasaka ang may pinakamalaking bilang sa populasyon. Araw-araw silang nagtatrabaho sa bukid, nagtatanim ng palay, barley o iba pang pananim at nagbabayad ng buwis sa pamamagitan ng ani o serbisyo. Bagaman mabigat ang kanilang buhay, sila ang tunay na haligi ng bansa. May kasabihan pa nga noon na kung walang magsasaka, walang Joseon. Ang mga pamilihan sa mga nayon na tinatawag na Jangtu ay sentro ng buhay komunidad. Doon nagtitipon ang mga tao upang magpalitan ng kalakal, balita at mga kwento mula sa ibang lalawigan. Ang ganitong sistemang pang-ekonomiya ay nagpapakita ng ugnayan ng bawat antas ng lipunan. Lahat may ginagampanang papel. At sa pinakailalim ng lipunan ay ang Chonmin, mga trabahador, alipin at taong isinilang sa mababang uri. Kabilang dito ang mga taong gumagawa ng mga trabahong itinuturing na marumi o mababa sa pamantayang Confucian gaya ng mga butchers o tagaproseso ng karne, mga executioners o tagapagpataw ng parusa o tagapugot ng ulo, mga entertainers at kisaeng o mga babaeng mang-aawit o mananayaw sa korte, mga leather workers at tagagawa ng sapatos o tambol, at ang mga mangingisda, tagalinis o trabahador sa latian. Sa lipunan ng Joseon, ang mga trabahong ito ay mahalaga. Ngunit dahil sa Confucian ideals ng kalinisan at moral purity, itinuturing na marumi ang mga trabahong may kinalaman sa dugo, kamatayan o aliwan. Kabilang din sa Chonmin ang mga nobi o mga alipin na pag-aari ng maharlika. Ayon kay Don Baker sa Korean Spirituality, ang pagkakaalipin sa Joseon ay hindi palaging malupit. Ang ilan sa mga nobi ay naninirahan kasama ng kanilang amo at binibigyan ng pagkain, tirahan at minsan kahit lupang masasaka. Ngunit sila ay tinuturing pa ring pag-aari at bihira silang magkaroon ng kalayaan. Ang nobi system ay hindi base sa lahi, kundi sa kapanganakan o parusa. Maaaring maging nobi kung ikaw ay pinanganak sa pamilyang nobi, nabaon sa utang o naparusahan ng gobyerno. Maaari namang makalaya ang isang nobi kung binayaran nila ang kanilang kalayaan, pinalaya ng amo o binigyan ng gantimpala ng Estado dahil sa natatanging serbisyo.
Sa ilalim ng maayos ngunit mahigpit na pamumuno ng Joseon Dynasty, ang buhay sa araw-araw ay umiikot sa tatlong haligi: pamilya, trabaho at tradisyon. Ang bawat galaw, bawat ritual at bawat ugnayan ng tao ay ginagabayan ng mga aral ni Confucius: kaayusan, paggalang at pagkilala sa tungkulin ng bawat isa. Ang tahanan ay sumasalamin sa estado ng isang pamilya. Sa mga pamilyang Yangban, ang bahay ay tinatawag na hanok, mga maluluwag na bahay na yari sa kahoy at bato. Ang disenyo nito ay nakaayon sa Pungsojiri, ang katutubong bersyon ng Feng Shui, upang laging dumaloy ang magandang enerhiya sa tahanan. Ayon sa aklat ni Kyung Ho Kim, Traditional Korean Architecture, The House of Joseon, ang bawat bahagi ng hanok ay may kahulugan. Ang sarangche ay para sa kalalakihan at pagtanggap ng bisita, habang ang anche ay para sa kababaihan at pamilya. Isang malinaw na simbolo ng paghihiwalay ng tungkulin sa lipunang Confucian. Sa mga karaniwang tao naman, simple lang ang tirahan. Maliit na bahay na gawa sa putik at kawayan, pinapainit gamit ang ondol o ang isang sistema ng sahig na pinapadaluyan ng usok mula sa kalan. Ayon kay Sanggon Lee sa Everyday Life in Joseon, Korea, ang ondol ay hindi lamang teknolohikal na inobasyon. Ito'y simbolo ng init ng pamilya dahil dito sila nagtitipon tuwing taglamig. Sa hapag naman ng mga taga-Joseon, ang pagkain ay hindi tungkol sa karangyaan, kundi sa balanse at harmonya. Ang pangunahing pagkain ay kanin, sopas, kimchi at ilang maliliit na ulam o banchan. Ang mga hari at maharlika ay madalas may mahigit 12 putahe sa isang kainan. Isang tradisyong tinawag na surasang, isang masaganang handa na ibinibigay sa hari araw-araw. Ayon sa The Taste of Korea ni Katarina Yun, ang bawat ulam sa surasang ay may espiritual na kahulugan at ang tamang pagkakalagay ng mga pagkain ay itinuturing na ritual ng kagandahang asal. Sa mga karaniwang mamamayan, ang pagkain ay mas simple. Kanin, sopas ng toyo o miso, at gulay. Ang kimchi na noon ay hindi pa maanghang ay isang paraan upang mapreserba ang pagkain sa taglamig. At tuwing tag-ani, nagkakaroon ng jomsim o kainan ng komunidad, kung saan sama-samang kumakain ang mga magsasaka bilang pasasalamat sa magandang ani. Ang pananamit ay batay sa antas ng lipunan. Ang lahat ay nagsusuot ng hanbok, maluwag na damit na may makukulay na tela at malalambot na linya. Ayon kay Kyung Hee Pyun sa Fashion, Identity and Power in Joseon Korea, ang kulay at tela ng hanbok ay malinaw na nagpapakita ng katayuan sa lipunan. Ang maharlika ay nagsusuot ng seda at matingkad na kulay, samantalang ang karaniwang tao ay may simpleng cotton o hemp na maputlang kulay. Para sa kababaihan, ang kanilang kagandahan ay nasusukat sa kabanalan at kahinhinan. Ang yonji-gonji o ang mga tuldok ng pulang kulay sa pisngi at noo ay sumisimbolo ng kabataan at kasariwaan. Sa mga lalaking iskolar o opisyal, madalas silang nakasuot ng kat, isang sombrerong yari sa balahibo ng kabayo at manipis na kawayan na sinusuot bilang tanda ng karangalan.
Sa isang tipikal na araw ng isang karaniwang mamamayan, maaga silang bumabangon upang magtrabaho sa bukid. Ang mga lalaki ay nagtatanim o nag-aararo, habang ang mga babae ay nagluluto, nag-aalaga ng mga bata at naghahabi ng tela. Ayon kay Edward Shults sa The Everyday World of Joseon People, ang kanilang araw ay sinusukat hindi sa orasan, kundi sa posisyon ng araw. Isang simpleng paraan, ngunit tumpak sa pang-araw-araw na pamumuhay. Tuwing gabi, ang pamilya ay nagtitipon sa harap ng ondol upang magdasal o magkwento ng mga alamat. Isa sa mga paboritong kwento ay ang alamat ng Dangun, ang alamat ng pinagmulan ng Korea, isang paalaala ng pagkakaisa at pagkakakilanlan ng lahi. Pagsapit ng ika-19 na siglo, humina ang Joseon dahil sa kaguluhan sa loob ng bansa, korupsyon at pananakop mula sa labas. Noong 1897, ipinahayag ni Emperor Gojong ang pagtatapos ng Joseon at ang pagsilang ng Korean Empire. Ngunit ayon kay Don Baker, kahit bumagsak ang kaharian, ang mga tradisyon at kaisipang Confucian ng Joseon ay hindi tuluyang nawala, bagkus naging ugat ng modernong pagkakakilanlan ng Korea. Ang Joseon ay hindi lamang isang lumang kaharian, ito ay panahon ng disiplina, karunungan at kultura. Mula sa mga simpleng bahay ng hanok hanggang sa mga ideya ni Haring Sejong, ang mga pamana ng Joseon ay patuloy na humuhubog sa Korea hanggang ngayon. Ang Joseon ay maituturing na ginintuang panahon, hindi dahil sa karangyaan, kundi sa ilalim ng pagpapahalaga sa moralidad, pamilya at edukasyon. At sa paglipas ng panahon, ang diwa ng Joseon ay patuloy na bumubuhay sa puso ng bawat Koreano. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share na rin bilang suporta.